Si Jessica o Ikay, isang natatanging estudyante ng Calangcawan Sur Elementary School sa Camarines Norte.
Gusto ko makatutong mag-aral na kasi po gusto ko pong pagbasa, magsulat, paglihi po. Sa pagong daw po. Nahihirapan po ako mag, maglakad po, mag, mag pupunta sa school po. Tsatsaga lang po ako maglakad po. Yan lang po. Minsan po malungkot po, minsan masaya man po. Kasi po, nasasaktan man po ako. Gano'n man po, pero po malungkot po. Hindi po ako nakaka, kaka, minsan sinasabihan po akong walang paa. Minsan, nag-ihibi man po ako. Tatakot po ako.
Ipinanganak si Ikay na walang mga hita at binti. Ang kanyang mga buto sa ilalim ng balakang tila hindi na tuluyang tumubo. Sa edad na twenty-five anyos, kasalukuyan siyang nasa ikatlong baitang. Kinailangan niyang tumigil sa pag-aaral nang maghiwalay ang kanyang mga magulang nung labing dalawang taong gulang pa lang siya.
Yan po kaya ang pangarap ko, mag-eskwela po, makatapos eskwela po. Gusto ko maka, makaaral po ng pagbilang po.
Sige, harap muna kayo. Tinginan kayo.
Katabi niya sa upuan ng kanyang best friend na si Abby, walong taong gulang.
Ate Jessica po ay mabait. Madaling patawanin.
Paano mo siya pinapatawa?
Kinikiliti po.
Hindi lingid kay Abby ang pangungutya na nararanasan ng kanyang ate Jessica.
Nagagalit po ako sa nang-aasar kay Ate Jessica. Kasi pag inaasar si Ate Jessica, malungkot. Ate Jessica, nandito lang ako bilang tulungan ka.
Masaya nga ni po ako ta may mga kaibigan po sa school. Minsan nagkukulit po, minsan nagbibiro po ako. Lahat mga kaklase ko po, masaya po kami, nagtatraveling po kami, tapos nagbabaraligtad po. Masaya rin kami mga kaklase ko po.
Malaki man ang agwat ng kanilang mga edad, hindi maikakailang sa mga ngiti ni Ikay, tila bumalik siya sa kanyang pagkabata.
Madam, pwede po mag, maglaba po?
Malaba ka?
Opo.
Hindi niya kapiling ang kanyang mga magulang samantalang may kanya-kanya ng pamilya ang kanyang mga kapatid. Kaya naman kailangan niyang magbanat ng buto sa kabila ng kanyang kondisyon upang magkaroon ng kaunting kita.
O, ate Ika.
Ini pong kinita ko po, ilalagay ko sa pitaka po. Itatabi ko po, ta gagamitin ko sa pag-school.
Dahil walang sariling telebisyon, nakikinood lamang si Ikay sa kanyang kapitbahay. Hindi rin maipagkakaila ang pagmamahal na natatanggap niya mula sa mga taong nakapaligid sa kanya.
Maano po, masakat po sa bayabas po.
Ah, Jessica! Ano? Ano?
Magkasama man sila sa iisang barangay, dito sa kapitbahay nilang si Che muna pansamantalang nakikitira si Ikay dahil sa tampuhan nila ng kanyang nakababatang kapatid na si Jennifer.
Sinabihan lang po yun. Hindi ko man pinalayas lang po. Siya nagkusa naglayas, diyan nakatira. Sanay na po siya. Ang gusto ko lang po, pauwi mo lang po yun doon.
Dahil ang kanyang mga kamay ang bumubuhat ng bigat ng buong katawan ni Ikay tuwing siya'y naglalakad.
Minsan nasusugatan po yan po. Tapos yan paa ko, minsan nilalagay ko po yung tsinelas ko po sa paa, igdi sa pang walang paa. Nasusugat po eh dito po. Na ano, nagatok po. Yun lang po. Minsan nasasakitan ako maglakad.
Sinamahan namin sina Jessica sa isang espesyalista upang maipasuri ang kanyang kalagayan.
Ang condition ni Jessica ay yung tinatawag nating congenital amputation. Ano? Ang cause niyan is usually pag nagkaroon ng sakit yung nanay habang nagbubuntis siya, ano, usually viral infection. Pwede rin sa mga gamot na iniinom habang buntis siya, ano, pwedeng sa bisyo, ano, sigarilyo, alak, tapos hereditary, ano, sa, sa genes ng magulang. By statistics kasi, isa sa bawat dalawang libong bata na pinapanganak ay may, may, may lumalabas na ganun, ano. Not exactly parehas ng kaso ni Jessica, ano, minsan isang paa lang, minsan daliri lang ang nagkakaroon ng problema.
Sabi daw po, hindi, di niya daw po aram, di niya po aram ang, ang ano po, ang buntis siya po. Nakainom siya ng pills po.
Ito yung x-ray ng balakang niya, which is buo naman. Tapos ito na lang yung uh, parang natira o namuo doon sa kanang paa niya. Tapos ito naman yung doon sa kaliwang paa niya. Basically, this parang ano siya, maliit lang na buto. Parang buto lang ng baby develop. Tapos tumigil na siya doon. Nagkaroon na lang siya ng problema starting from simula sa hip joint. So nag-umpisang magkaroon ng problema sa may singit na pababa sa paa. Yun yung hindi na nag, nag-develop. Okay, anong gusto mong malaman ngayon sa condition mo? Anong gusto mong itanong sa akin? Tapos nakita na kita. Meron pa sigurong pag-asang makalakad siya, pero with uh, assistive device na, ano? Yung gagamit na siya ng it's either wheelchair na adapted sa kanya, o kaya isang prosthesis na dapat adjusted doon sa sa condition niya, ano?
Sabi ko, Lord, sana po tulungan man po ako, di po ta, nahirapan man po ako. Kasi po, pag-ieskwela po, pag-aaga. Nahirapan man po ako sa, kasi po, pag-i-school, pag-ano. Yan lang po. Sana makapaa po ako. Gusto ko makatrabaho pag natapos ako mag-aral. Gusto ko magtrabaho po ay.
May kakulangan man sa pangangatawan si Ikay, ang determinasyon na muling makapag-aral at malagpasan ang mga hamon sa buhay ang magsisilbi niyang mga munting hakbang sa mas maayos at magandang kinabukasan.